Ang dahil matagat. Ang matagat sa babae, bahay naman. Ang kwarta pa sa runganan ko, pasarong tabak ko kay Wilson.
Hihilahin mo na lang yan. Ha?
Hmm.
Eh doon kahit doon hiwa-hiwalay na.
Oo.
Basta dito, kailangan nakatali.
Oh, ganyan eh. Kumpol na yan dyan.
Kumpul dyan.
Hmm.
Yung panungkit ko ng sinampay, itinapon mo na rin sa baba.
Ngayon, yata doon. Balikan ko doon.
Scary naman yung puno na yan, ah. Ba't ganyan kaya yan? May mga tumutubo sa katawan.
Wow, tamang-tama galing sa kuntiyan. Wala, ako maki traktor lamang ko ta. Makako lamang pa tabako. Kamuna sa nagayo baranga-banga kang pagtabako. Yan naman.
Yan.
Yan. Ang ang
Natubangin mo. Patron mo.
puta sa kuya nga ni dumaday ko matakot.
Meron niya man bagsak diyan.
Peralta si
Magtuto. Dane.
Peralta. Ah, so
Bayaw ni.
man Piluniyaw.
Iyo.
Ah, nagdali man day. Edad kaan. Kaya bako ko naman ay mahimpis na.
Salida ko naman. Panduwa na tarom na. Panduwa na tarom na.
<clears throat> Bako naman talagang bako naman makangalas talagang grabe na kinita kaan.
Dapat pa lang ito magbag-o na.
Guys, may bahay dito. Diyan na talaga sila permanenteng nakatira. May palayan.
Banatan mo ng kakyaw ang hugot na.
Tawirin natin tong ilog. Doon, diyan lumusot yung mga nakamotorsiklo kanina. Tingnan nga natin doon. Yung mga nakamotorsiklo kanina, dito dumaan. Sabi ko, wala namang kalsada. Diyan pala si... Diyan yata sila lumiko sa may sapa. Lapitan nga natin. Makiosyoso tayo.
Diyan, oh. Saan yun dumaan dito? Sa mga nakamotor?
Ha? Diyan. May harong na akong daw.
Diyan sa may sapa?
Hindi. Ano ko dyan?
Saan?
May pinanto dyan?
Saan?
Gilid na yun.
Kaya ito may sapa?
Ha?
Sa may sapa?
Yan.
Saan?
Ngayon mo mga masitas saan?
Oo.
Ano pa? Gilid ang takbo.
Saan? Tingnan nga natin. Ay, ito dito. Kala ko sa may sapa. Ito pala. Ah, ito pala. Oh. Akala ko dito sa sapa na to. Ito pala. Dito dumaan yung mga nakamotor kanina. Ang labas nun doon na sa guwa.
Muhon kan surveyor.
Mahon kang surveyor. Yan.
Hali-hali na. Makalabkad makan tulog pa ba nga?
Baha. Dito na lang tayo dadaan. Nag-ano yan?
Oo.
May kubo. Ay, may tent.
Dito sa Manila la. <coughs> So may van. Dito na rin sa
Oh. Ah.
Patag-patag. Wow! Ano ang? Luto-luto na laman?
<laughs>
Urag. Sa buli ng salang ang kasyahanan. Hanip niya. Tirahon ang daw tumtum ka. Taro, ha?
Asyan kaan ho? Pag timagas an, tumtum naan. Uy, ang paglaag ng kalayo. Mahugas ka kang manika.
Ayo.
Guys, papunta kami ngayon doon sa mini dam. Doon sa malamig na malamig ang tubig. Subukan nating lumusong doon.
Malamig na yung malamig na ang tubig.
Mas lalong ramdam ang lamig ng tubig ngayon kasi walang init. Hindi nagpakita si Haring Araw. Kayanin ko kaya lamig doon.
<laughs> Isang lusaw.
Galing ni Ilay maghanap ng hindi siya mababasa.
Ito na guys, nandito na tayo sa dam. Anong pakiramdam? Dam. Anong pakiramdam? Malamig ang tubig. Ang ganitong bato, madulas. May mga lumot. Patubig yan guys doon sa dinaanan nating palayan. Ito guys, yung dating napuntahan namin na malalaki bato dyan, di ba? Ba't ngayon, ano na?
Natabunan na kasi may kalpan.
May mga lupa-lupa na. Pero gom, ang mga kamunbon, malalaki. Gom.
Oo. Kaya pa din na para kami.
Hmm. Yun. Plano ko sanang maligo dyan. Dati kasi mga bato pa yan. Ngayon medyo may putik-putik. Huwag na. Pag nagalaw yan, malabo yan. Dati kahit anong lakad mo dyan, hindi yan lalabo.
Bumaha pero tapos kung may baha na mahina, putik ang dala.
Balik na tayo.
Natabunan pero ito na Romeo. Yan ang mga sais.
Arin.
Yung may nyug na yun.
Oo.
Dito banda lang. Ano ang size ko ano, dito magandang ano, malapit.
Agusais, ibig sabihin sa tawid niyan, suka tatay na.
Kabilang bundok din yun. Bababa ka rin ng isang ganoon. Kaya malayo.
Malayo dyan.
Ilang bang ano yun, bundok.
Nakapagtanim na sila. Yung sinasabog lang. No.
Ito kami yung nakanyugan, no? Sa may akyat na yan.
Gulits na.
Tara, hindi ka maliligo.
Guys, pinaanod namin dyan kanina. Kasi pumunta nga kami ng dam. Mini dam. Nagkusang anod siya papunta dyan, ah. Ganda sana ng pakong nakuha ko. Kaya lang, mahirapan ako nito. Dito na lang muna kita. Yan ka na. Sayang sana.
Tatabi na kang payong mo.
Iya, iya.
Ito sa kabila. So, wala tayong maiikutan dyan. Mababaw ang tubig dyan.
Pabasaan na shirt mo. May kan sanglian.
Meron? Dito yata yung cellphone.
Igya cellphone mo. Mabasa yan. Sumabit.